Alam naman natin na hindi ito magsisilbi sa interes ng mga driver at mga operator at ng ating mga commuters. Kaya ta, isa ito doon sa nakikita natin na kailangan baguhin ano, yung sistema ng uh, transportasyon dito sa ating bansa. Maraming mga batas na sinasabi nila na para sa ating sektor, para sa transportasyon. Pero ang nagiging malaking problema ay hindi nagsiserve doon sa karapatan ng ating mga sektor, ng ating mga driver at mga operator at sa ating mga mamamayan. Kaya ay para bigyan daan yung mga dayuhan at malalaking mga negosyante at kapitalista dito sa ating bansa. Hanggat uh, pinapatay, ano, pinapatay yung ating mga lokal na mga manggagawa dito sa ating bansa. Kaya sa atin po, sa bahagi po natin, bakit nga ba tatakbo ang isang driver? Una ay makapagsulong ng batas para tanggalin ang mga samot-sari na mga policy at mga patakaran na patuloy na nagpapahirap sa sektor ng transportasyon at sa ating mga mamamayan.